Alam mo ba, kahit ikaw ang legal na asawa, pwedeng hindi ka pa rin makakuha ng survivorship benefit sa SSS? Yes, kahit may pangalan ka na sa record, kahit nasa papel pa ang kasal. Kasi may dalawang bagay lang na tinitignan ng SSS at kapag wala yon, goodbye benefit. Kaya panoorin mo to hanggang dulo. Baka ito mismo ang magligtas sa benepisyo ng pamilya mo. Magandang buhay, mga ka-SSS! Ang pag-uusapan natin ngayon, ang dalawang kondisyon na dapat mong mapatunayan para maging qualified spouse sa SSS survivorship benefit. At hindi lang ito chismis. Ito mismo ang tinukoy ng Supreme Court sa kaso ng Social Security Commission at SSS versus Teresa Favila noong March 28, 2011. Simple lang daw, pero maraming nadadapa rito. Unang kondisyon, dapat ay legal o lehitimong asawa. Unang tanong, legal ba talaga ang kasal nyo? Hindi sapat na matagal na kaming nagsasama o kilala na kami sa barangay. Kailangan may valid marriage certificate. Ibig sabihin, kung live-in lang, common law, o hindi pa napaparehistro ang kasal, hindi ka ituturing na primary beneficiary. Kahit ilang taon pa kayong magkasama, kung walang legal papers, hindi ka pasok. Ikalawang kondisyon, dapat ay dependent for support. Ito ang madalas nakakalimutan. Ang tanong ng SSS ay hindi kung kasal pa kayo, kundi umaasa ka pa ba sa asawa mo noong siya ay nabubuhay? Kung oo, dapat may patunay na siya ang tumutustos, na siya ang nagpapadala, na siya ang umaalalay sa'yo. Kasi kung matagal na kayong hiwalay, kung may sarili ka ng hanap buhay, kung hindi mo na kailangan ang suporta niya, baka hindi ka na ituring na dependent spouse. At dito maraming nadadapa kasi akala nila sapat na ang kasal pa kami. Pero sa SSS, dependence is proof, not emotion. Sino ang dapat magpatunay? Simple, ikaw mismo na nagki-claim. Hindi sapat ang sabi-sabing kasal kami o nagpapadala siya dati. Nasaan ang ebidensya? At kapag wala, denied agad. Kaya kung mag-a-apply ka pa lang, ihanda mo na lahat. Dokumento, affidavit at kahit remittance record. Mas maaga, mas mabuti. Ano ang pwede mong ipakita? Hindi mo kailangan ng limang folder, pero kailangan malinaw. Gamitin mo ito bilang gabay.
Kung may marriage certificate, panalo. Kung may affidavit ng mga saksi na nagsasabing umaasa ka talaga sa asawa mo, mas maganda. Kung may resibo ng padala, proof of remittance o mga bayad sa bills, mas solid pa. At kung wala ka namang income, ipakita mo yon. Kahit certificate of unemployment o tax return. Ang rule dito, simple. Kung kaya mong ipakita na umaasa ka, may laban ka. Ito ang isang real case. Bakit tinanggihan si Teresa Favila? Legal wife siya, walang duda. Pero 17 years na silang hiwalay. Wala nang suporta, walang padala, walang komunikasyon, nachismis na may karelasyong pulis. Kaya kahit kasal pa sa papel, hindi siya kinilalang dependent spouse. Resulta, denied. Aral dito, hindi sapat ang kasal. Kailangan may patunay ng buhay na koneksyon, lalo na sa suporta. Tandaan ito, ang pagiging beneficiary hindi automatic right. Kahit nasa pangalan mo, titignan pa rin ng SSS kung legal ang kasal at umaasa ka pa sa kanya noong nabubuhay siya. Dalawang bagay lang yan, pero kung isa kulang, pwedeng mawala ang lahat. Legal ba ang investigasyon ng SSS? Oo, at legal na legal yan. Hindi ito paglabag sa Data Privacy Act. May tungkulin ng SSS na tiyakin na ang benepisyo ay napupunta sa tamang tao. Hindi sa sino mang nagki-claim lang. Kapag na-deny ang claim, huwag agad sumuko. Una, humingi ng written explanation kung bakit ka na-deny. Pangalawa, magdagdag ng ebidensya, kahit affidavit, proof of remittance, o kahit statement mula sa mga taong nakakaalam ng sitwasyon mo. At kung ayaw pa rin, mag-appeal sa Social Security Commission. Kung kailangan, umabot pa sa Court of Appeals o Supreme Court kasi may karapatan ka ring marinig. Sagutin natin ang ilang mga posibleng mga katanungan. Mga tanong din to ng mga viewers. Hiwalay kami pero hindi annulled. May chance pa ba ako? Meron. Kung kaya mong ipakitang umaasa ka pa rin sa asawa mo. Halimbawa, kung nagpapadala pa siya o nagbabayad ng bills ninyo, kahit hiwalay na kayo sa tirahan. Kung may anak na menor de edad, sino mauuna? Kasama sa primary beneficiaries ang asawa at dependent children. 100% ang matatanggap ng dependent legal spouse. Samantalang ang kada dependent children ay 10% nito o 250, alinman ang mas malaki. Tatanggapin ito ng dependent children hanggang hindi pa naging 21 anyos, hindi pa nagtatrabaho at hindi pa ikinakasal.
Kailangan bang may abogado? Hindi required, pero kung may denial, malaking tulong na may legal guidance ka. Mga ka-SSS, tandaan, ang tunay na pagmamahal, sinasamahan ng paghahanda. Hindi lang puso ang kailangan, pati papeles. Kaya siguraduhin mong may ebidensya, may suporta at may tiwala. Protektahan mo ang pamilya mo hindi lang sa salita, kundi sa tamang dokumento. Kung may natutunan ka, i-like mo to, i-share sa kapwa breadwinners at mag-comment ng correct kung sang-ayon ka sa naging desisyon ng Korte Suprema. Kita-kits sa susunod nating video, ingatan mo ang sarili at ang pangarap ng pamilya mo.